Magandang araw, mga kababayan. Nagtahol na naman ang asong ulol na si Atras Abante, ang peking congressman. Dahil binabalik na naman, no, sa isyu ng mga Duterte itong maanomalya na flood control. Nako po, mga kababayan po natin. Yan po yung ating pag-uusapan, pero bago ang lahat, huwag kalimutan i-like muna ang video ito. Kahapon ha, naglabas po si Mayor Isko ng kanyang official statement at hinahanap itong mga flood control sa Maynila na di umano'y posibleng may kinalaman din itong si Abante at lahat ng mga kongresista. Kaya pala mainit ang dugo nitong si Atras Abante kay Mayor Magalong na sinasabing ang mga kongresista ay involved sa flood control project. Galit na galit at galit na galit din ito sa mga patutsada ni Mayor Baste. At sinabi niya, no, na dapat daw hanapin daw ang pondo na nakuha ni Congressman Pulong nung panahon ni Tatay Digong. Pero alam naman natin, ang tinutukoy niya is ang 51 billion. Pero inamin na rin yan, mga kababayan po natin, mismo ng DPWH na sa kanila pumunta ang pondo at sila yung nagpa-implement. Hindi po dumaan sa opisina ni Congressman Pulong Duterte ang 51 billion na yan. At kung may mga baha man ngayon, dahil nga po, sinagot din po yan ni Mayor Baste, dahil sa kakulangan ng pondo at dahil hindi nabibigyan ng budget itong Davao ngayon sa Marcos administration, hirap po sila magpa-implement sa mga flood control na ito, pati na rin sa traffic, basta't lahat, no, nahihirapan po sila dahil sa panggigipit nitong Marcos administration. Pero nilinaw ni Mayor Baste, kung bumaha man dyan sa Davao, saglit lang, agad naman humuhupa. Anyway, mga kababayan po natin, puntahan natin itong si Benny Abante, ha. <laughs> Na alam niyo naman, no, kapag binabanatan si Bongbong Marcos, ito agad ay todo tahol. Eh, peking congressman, <laughs> di ba? Halo na, napaupo pa. Sige, puntahan natin.
Kay Mayor Baste po.
Mayor Baste.
Ang sabi po niya, PR stunt lang po yung Yes po.
PR stunt lang. Eh, ako, ang suggestion ko kay Mayor Baste, tanungin niya yung kanyang kapatid na congressman. Magkano ba ang pondong nakuha ni Congressman Pulong nung congressman siya nung panahon ng kanyang father?
Nako, fake news na naman itong si Benny Abante, no? Ito yung literal na recycle ng mga isyu, no? Parang mga trolls din. Itong si Benny Abante, parang walang pinagkaiba sa mga trolls kasi paulit-ulit na lang yung flood control, 51 billion. Yan ang paulit-ulit na binabalik nila kay Congressman Pulong kasi wala po silang fresh na mga isyu na ibabalik. Ibabalik na naman nila yung sinasabing protector daw, no, ng mga drug lord, itong mga Duterte. Kasi ang nanggaling niya kay Trillanes eh. O yan, no? Fake news, di ba? At kung talagang may ninakaw si Congressman Pulong o kahit sino sa Duterte, palagay nyo makakaligtas kaya? Kasi kahit kasi liit ng butas ng karayom ay papasukin nitong asong ulol na si Abante para lang madiin nila yung mga Duterte. Ito pa kayang 51 million?
O, 51 billion ba yon?
Ano po yung nakuha? I-reveal niya kung magkano, kung saan ginamit. Kung saan ginamit ang pondong yan. Kung paano ginamit yan. Kung ilang bilyon ang napunta sa flood control project. At kung bakit malaki pa ang baha at Davao. Kinakailangan tanungin niya yung kanyang kapatid yan. Kung talagang
<laughs> Alam mo yung baha sa Davao, saglit lang. No? Pero diyan sa Maynila, tingnan mo, kunting baha lang. Alam mo kung nabigyan na ng pondo talaga para sa flood control ngayong administrasyon ni Martin Romualdez, hindi sana naayos yung mga baha diyan sa Davao, no? Naayos sana yung traffic diyan. Eh kaso wala, ginigipit eh. Mula nung bumaba si President Duterte, hindi na po nakakuha ng pondo ang Davao. Kawawa ngayon taga Davao. Pero tuloy pa rin ang laban. No? Eh, itong peking pastor na ito, no? Hindi man lang nahiya sa kanyang pagmumukha. <laughs> Nakahiya ka, Winnie Abante. Hindi ka nahiya sa iyong pagmumukha. Ito yung issue ngayon ng flood control, yung bago at may ebidensya na talagang ghost project at may mga nagbabayad pa. Di ba? Ngayon, ida-divert nyo na naman, ibabalik nyo sa nakaraang administration. Hello? <laughs> Sa inyo ngayon yung administration, mga gunggong. No? Kung talaga may anomalya dyan kay Congressman Pulong na pondo, palagay mo hindi nyo yan sisilipin? Di ba? Kasi ganyan kayo kadesperado ngayon sa mga Duterte. Okay, sige lang. Eh, may flood control dyan sa Maynila, 14 billion. Magkano kaya sa'yo?
PR stunt to, eh, patunayan niya kung talagang PR stunt to or may katotohanan na sinasabi. Magkaroon tayo ng whole government approach in investigating this anomaly. Sapagkat the people should know. They have the right to know whatever
Labas nyo na yung mga flood control nyo. Huwag nyo na ibalik sa mga Duterte. Ay, inano nyo na naman yung mga tao eh, papreskong-preskong kayo para ibato na lang sa mga Duterte. And eh, itong mga mainstream media, eh, gimmick ito eh. Para tanungin ko yung ganito, para kunwari, ibato natin sa mga Duterte.
Happened to this project. Ito, naniniwala ako bilang chairman ng Committee on Human Rights, this is also a human rights violation sapagkat apektado dito ang buhay ng taong bayan.
Apektado talaga yung buhay ng taong bayan, lalo na ang congressman na peke. <laughs> Sinusuka na pero pinaupo pa. O kaya ganyan po siya kasipsip, mga kababayan natin. Dito po, no, kay Bongbong Marcos at kay Martin Romualdez. Mga kababayan po natin, puntahan natin ang sagot ni Congressman Pulong Duterte.
Ayan. Oh, sabi ni Congressman Pulong Duterte, "I am directing DPWH District and Regional Office to provide him the official data and amount." Yun talaga ang tama. Pag hinahanapan, ibigay agad. At ang sabi ni Congressman Pulong Duterte, kahit sino ay pwede po mag-request. Kahit yung taga Davao, hindi kailangan yung sino mang opisyal ng gobyerno, kahit taga Davao, oh, pwede mag-request. Ganun po kadali i-access, no, yung information sa mga pondo budget sa Davao City. Okay, ito basahin ko yung kabuuang official statement ni Congressman Pulong Duterte. Sabi ni Congressman Pulong Duterte, sabi niya dito, Representative Paolo Duterte reply on Benny's Abante challenge to Mayor Baste about flood control project in Davao City. But this is during the administration of PRRD ha. And tandaan natin, in the administration of Tatay Digong, wala ni anumang ghost project, wala ni anumang nasira na mga flood control na pinagawa noon. Hanggang ngayon, siguro may mga minor damage lang, pero hindi talaga totally na nawawasak. Okay? So, on Benny's Abante challenge to Mayor Baste Duterte regarding the flood control project in Davao City, let me be clear. All project allocated to my district are properly implemented and completed. If he really wants to know the exact figures, ito sinasabi ni Congressman Pulong Duterte, I am directing DPWH and regional offices to provide him the official data and amounts. Besides, do not mind the floods in Davao. I can guarantee everybody that every piso allocated was implemented. Wala namang nagbabagsakan na mga flood control dito. Wala ding mga ghost project dito. O ayan, napakalaking sampal ha. Tandaan mo, Benny Abante, nahanap pa ni Mayor Isko yung 215 na mga flood control diyan sa Maynila na pinagagawa nyo. Ito pa, sabi ni Congressman Pulong, kung may baha man dito, humuhupa din agad, hindi kagaya ng mga swimming pool nyo diyan sa lugar ninyo. Of course, Manila, no? Ug usa pa, di man kinahanglan og mayor pa ang moreklamo pareha sa inyo hadiya. Bisan kinsang Dabawenyo, pwede mohangyo og datos gikan sa DPWH. So ayaw nyo ibutang sa ngalan sa akong igsoon nga mayor ang inyong pangutana kay transparent ang among mga proyekto og accessible ang records. Pero hamon pod nako sa iya nga i-explain niya kung unsaon pagkapildi niya <laughs> sa eleksyon pero nakalingkod gihapon siya sa Kongreso. Tagalogin ko ito kasi napakaganda. Ang sabi ni Congressman Pulong Duterte, no? Yung hamon nga ni Congressman Pulong, i-explain daw po ni Benny Abante kung bakit natalo pa siya nung eleksyon pero bakit nakaupo pa siya.
Dapat bang tawaging congressman ang usa ka tawo nga wala gani kadaog sa boto sa iyang distrito? Kung pastor siya, pastor dapat ang tawag sa iyaha, dili congressman. So hindi dapat congressman ang itawag kay Benny Abante dahil talo naman talaga itong peking congressman, asong ulol na si Atras Abante. Og Pastor Abante, kabalo ko nga busog kaayo mo sa Makabayan Bloc para sa inyong talent fee as tilap dogs sa inyong amo sa Congress. You may also account those for transparency sake. Instead of questioning the development project that benefit the people of Davao, perhaps you should start answering your own questionable position in Congress. Yan po ha, official statement po mula kay Congressman Pulong Duterte na currently po kasama po ni Kitty, Mayor Baste at ni Vice Inday Sara sa The Hague. O, ayan, Benny Abante. Okay? Pwede kang bibigyan ng record, no, ni Congressman Pulong Duterte kung paano ginastos at saan napunta yung budget na sinasabi mo, Benny Abante, di ba? Ganon kabilis magsagot ang mga Duterte. No, walang tinatago, ibigay agad ang record kung kinakailangan. At kahit sinong ordinaryong tao, no, ay pwede mag-request. Ito kaya si Benny Abante. Ilalabas niya kaya kung saan napunta yung kanyang MOOA? Matagal na po yung hinahanap natin, hindi kayang ilabas eh. Alam mo yung mga taong napaka-defensive talaga, no? Kagaya nitong si Benny Abante, may pinoproteksyonan. Pero kaya niya kayang proteksyonan ang kanyang sarili, no? Mga kababayan, dito po sa bagong expose ni Mayor Isko Moreno sa flood control. Nako, Benny Abante, sana lang hindi ka kasama dyan. Ang ina ka. <laughs>
Na paki-state na po na yung outlet bago pangalan.
Good morning po, Yorme.
Hi, Sian.
Si Ann Ambrosio po from ABS-CBN. Yorme, yung binabanggit niyo po na company, iisa lang po ba yun sa binabanggit ni Presidente? Parang familiar po yung name.
Yes, sila ay mga kumpanyang nakasama sa mga binanggit ni Pangulo at reported sa website ng Office of the President. Yung what you call the isumbong mo sa Pangulo. Yes. They're one of those.
So, meron po kayong mahabang list, ano, ng mga companies involved, related po to sa flood control project. Kakasuhan din po ba ninyo yung mga yun?
This is the flood control project done in the city of Manila 2022, 2023, 2024, and 2025, amounting to more or less 14 billion done in Manila.
Nako, ang dami po ng flood control na yan. Benny Abante, Valeriano, Chihuahua. Parang naamoy ko nakakuha ng porsyento ah. <laughs> Kaya galit na galit po sila, no, dito kay Magalong. Sinasabi ni Mayor Magalong, no, na marami sa kanila ay kasabwat, no, ng DPWH. Sabi nila hindi daw sila kasabwat. Tingnan natin, malalaman din natin yung mga taga Maynila na mga buaya dyan.
Finished already. Bumaha ng pondo sa Maynila, bumaha pa rin sa Maynila.
Patay tayo dyan. Bumaha ng pondo, pero bumaha pa rin ng tubig. So, saan napunta yung mga flood control?
Now, itong lahat ng ito ay walang permit sa lungsod.
Nako.
Yes,
Mukhang alam na po natin kung sino yung mga congressman na mahilig magpa-construct ng kung ano-ano mang infrastructure sa Kamaynilaan na walang permit. Shoutout kay Chihuahua, Chihuahua, Buaya, shoutout, shoutout. <laughs> Mahilig sa walang permit. Mahilig magpagawa ng barangay hall.
we are investigating them. And they are also being investigated by the Office of the President.
Nako.
But that is the thing of the past. Sad to say, ulitin ko, bumaha ng pondo sa flood control sa Maynila, amounting to 14 billion, and yet the people of Manila and those people studying, working, doing business, going in and out of Manila, continue to suffer with the flooding.
Bago pa.
Gusto niyo malaman per district? Per district?
Ilabas na yan. Tingnan natin sa distrito ni Chihuahua Valeriano at Abante.
Ginalaw.
<laughs>
District 1, 3.4 billion. District 2, 2 billion and 59 million. District 3, 4.2 billion. District 4, 1.3 billion. District 5, 1.1 billion. District 6, 2 billion and 60 million. Total of 14 billion 313 million 132,309 pesos and 12 centavos from
Nako, no? Bini Abante nakakuha ng 2 million sa flood control. 2 billion para sa flood control. Kay Chihuahua is 4.2. Kay Valeriano is mahigit 2 billion. Abay. Mukhang malaki-laki pala yung nakulimbat nila.
Project allocation for the year 2022, 2023, 2024, and 2025. At malamang sa hindi, kulang pa yan.
Nako! Ang dami! Iba't iba ang mga buhaya sa Maynila pala.
Kasi ang lahat ng ito ay kinuha lang namin sa website ng Pangulo.
Meron pang hindi na report, mga kababayan.
Yun ay nakaraan. Ngayon may bago pa.
Nako. Tuloy-tuloy yung agos ng pera.
112 new ongoing projects without
Nako, 112 flood control pa.
permit.
Ang kapal ng pagmumukha talaga ng mga congressman na yan, ng mga buaya na yan, no? Yung mga pumirma sa impeachment, mga kababayan po natin. Eh, takot na takot sila makabalik si VP Sara. Kasi mas malalim, mas matindi ang investigation pag si VP Sara maging presidente.
Without paying Regulatory fees for the local government of Manila.
Walang permit.
Particularly, contractor's tax.
Oh. Eh, pag ordinaryong tao, nag-a-apply ng demolition permit. Pag ordinaryong taong nagpursige, nakaipon, papaayos ang bahay, kumukuha ng building permit. And they pay regulatory fees, like what you call contractor's tax under the Manila Tax Ordinance. These are ongoing. We'll send you a copy of this. And yung mga binanggit ni Pangulo na mga kumpanyang paborito, nandito rin. Kayo na ang humusga.
Nako po, mga kababayan po natin, no? Talagang ang dami pala, mga kababayan po natin, at matindi. 215, no? 215 yung mga nakaraan. Okay, tapos may 112. Nako po, mga kababayan po natin, ha? 327 flood control yung mayroon sa Maynila. At sinasabi ni Mayor Isko, lahat po yan walang permit. Hindi po sila nagbayad ng karampatang buwis, pati po ito mga kontraktor na ito. Ako po, Benny Abante, no? Chihuahua and Valeriano, baka naman, no? Baka gusto niyo po paimbestigahan, no? Imbis na inahanap mo yung flood control ng Davao ng nakaraang pang-administrasyon, eh, baka gusto mong imbestigahan yung sarili mong bakuran. Baka mo gusto mong paimbestigahan ang iyong sarili, Benny Abante. Di ba? No, ayan, ang siniwalat ni Mayor Isko, Benny Abante, baka gusto mo imbestigahan. Baka mahiya ka naman sa sarili mo, Benny Abante. <laughs> Pastor ang itawag sa iyo, hindi dapat congressman. Sabi ni Congressman Pulong Duterte, dahil hindi ka naman nanalo sa boto, kundi nanalo ka lang dahil kay George Erwin Garcia. So ayan po mga kababayan po natin, abangan natin ha. Kasi lalabas at lalabas yung mga baho ng mga ito sa totoo lang. Kaya abangan natin mga kababayan. So yan lang po muna yung ating update. Maraming salamat po at huwag kalimutan i-like ang video ito. Vicky naman, thank you and God bless. Pa-subscribe na rin.